Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 10, talata 17 hanggang 24. At ang tagpo sa Ebanghelyong ito ay ang pagbabalik ng 72 noong sila ay isinugo ni Hesukristo. At sila ay maligaya sapagkat sinabi nila na kahit ang mga demonyo ay sumuko sa kanila dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Ang tugon ni Jesus na nakita niyang parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit sapagkat binigyan niya ng kapangyarihan ang mga alagad na tapakan ng mga ahas at mga alakdan at wasakin ang kapangyarihan ng kaaway. Ngunit sinabi ni Hesukristo na hindi dapat kayo magalak dahil napasuko ninyo ang masasamang espiritu. Magalak kayo dahil sa nakatala sa langit ang inyong pangalan. At itong sinabi ni Hesukristo ay malalim ang kahulugan sa kasulatan, no? Alam natin na sa simula pa, naniniwala ang mga Israelita na ang sinumang iniligtas, ang sinumang ginawan ng tipan ng Diyos na makibahagi sa kanyang paghahari at sa kanyang buhay, sila ay itinuturing na mga taong ang pangalan ay nakasulat sa aklat, sa isang aklat na ang Diyos na rin ang lumikha. Sa ibang bahagi ng kasulatan, ang aklat na ito ay tinatawag na aklat ng buhay. Kaya nga kung babalikan natin sa ika-32 kabanata ng aklat ng Exodus, noong nagkasala ang mga Israelita dahil sila ay sumamba sa ginintuang guya na kanilang ginawa, humingi ng tawad si Moises para sa kanyang bayan. At sabi niya, sana ay patawarin mo kami, patawarin mo sila. Kung hindi naman, alisin mo na rin, burahin mo na rin ang aking pangalan sa aklat na iyong isinulat.
At kahit sa Bagong Tipan, halimbawa tayo ay pumunta sa Aklat ng Pahayag, makikita natin paulit-ulit doon na binanggit ang Aklat ng Buhay, kung saan nakasulat ang mga pangalan ng mga taong naligtas, maliligtas, mga taong hindi sumamba sa halimaw, sa kapangyarihan ng dyablo. At ito ang sinasabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito. Magalak kayo sapagkat nakasulat ang inyong pangalan sa aklat ng buhay, sa aklat ng buhay na nasa kalangitan, nasa tahanan ng Diyos. At isang bagay ang maaari nating maunawaan dito. Ang mga taong nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay na nasa langit ay mga taong may puwang, may lugar sa tahanan ng Diyos Ama sa langit, mga taong naligtas. Ngunit kung atin din pag-uusapan para sa buhay ng bawat isa ngayon, ang aklat ng buhay ay maaari nating sabihin ang Biblia, kung saan isinulat doon ang isang kasaysayan ng kaligtasan. At sa kasaysayan ng kaligtasan na nakasulat doon, na nilikha ng Diyos at naganap kay Hesukristo ay napakaraming pangalan. Iba't ibang tao, lalaki, babae, matanda, bata, mayaman, dukha, makapangyarihan, mga alipin, ngunit lahat sila ay naisulat at napabilang sa kasaysayan ng kaligtasan. Ngunit ang ebanghelyong ito ay sinasabi rin sa atin ngayon na ang kasaysayan ng kaligtasan na isinulat ng ating Diyos ay hindi natatapos. Maliban sa kasulatan, maliban sa Biblia, ang kasaysayan ng kaligtasan, ang aklat ng buhay ay nagpapatuloy. Kaya nga maaari nating sabihin na ang ating mga pangalan ay nais ding isulat ng Panginoon sa aklat ng buhay. Ang ibig sabihin, nais niyang mapabilang tayo sa kasaysayan ng kaligtasan. Kaya nga ang bawat isa sa atin ngayon ay nasa harapan ng isang malaking aklat. Maging ang ating buhay ay maaari nating maituring na isang aklat, isang libro, kung saan ang Diyos ang sumusulat ng isang napakagandang disenyo ng kanyang pag-ibig at pagliligtas. Kaya nga ang aklat ng ating buhay ay maaaring maidugtong, maisama o maipaloob sa aklat ng buhay ng kaligtasan, ng kasaysayan ng kaligtasan na ginagawa ng Panginoon. Kaya nga sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon sa Ebanghelyong ating napakinggan, sinasabi sa atin ni Jesus, huwag kayong magalak sa kung ano ang nasaksihan ninyo o kung anuman ang nagawa ninyo. Sila ay mahalaga, sila ay dapat mangyari. Ngunit ang pinakamahalaga, ang pinakatotoong dahilan ng tunay na kagalakan ay sapagkat nakasulat ang pangalan ng bawat isa sa langit. Ang ibig sabihin, lahat tayo ay may lugar, lahat tayo ay may puwang sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.